Ama sa inyong nakita karon, nga daghan ang sulod sa tabay nga kipagama. Nga nang nangutana kung giunsa lagi ko nun mo pagkahibaw, nga naitubod sa ilalom diri sa tabay nga gipagamasa mo ang landlord. O pinaagiraan ni upat steak sa balanghoy. Daghan kayo na sila nga ni-comment mga bari o giunsa ko nun pagtuod nga naitubod. O na po nga comment diri o nga, yung nga naman yung gamit mo balanghoy nga tubig magipangita ninyo. Lahit lang inyo ha oy, ha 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 ha. Dili na pwede din balanghoy oy. Sayang lang ng inyong gibuhat ha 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 ha. ha. Alang sa kasayuran sa tanan sa wala pa na kahibaw. ang teknik nga gigamit nila kuya para matunan kung asa dapit ang tubod, gitawag nga water dowsing. Ang water dowsing usa na kakaraan nga pamaagi ug unsaon paglocate sa underground source of water. Ang water dowsing is manumano nga gibuhat o walay scientific aparatos nga gigamit sama sa technology. O kini nga method gigamit ni 4000 years ago sa so, dugay na jud ni og gipraktisat ni sa sinauna nga panahon sa tibuok kalibutan. So mao ni lang pamaagi sa paglocate o nabay tubod sa ilalom kay wala pa may mga technology sa una. So daghan ang pamaagi sa pagdowsing. Ang uban magamit og upat stick nga balanghoy. Ang uban sad diri sa atoa. Pwede sad gamagamit og kanang naway shape sa sanga sa bayabas basta why ang iyang shape sama maani karon nga makita ninyo sa video credits din no, sa tag iya sa video na, sa laing nasod mo pwede ilang gi practice kung ikaw rang usa ang gusto mangita og tubod pwede ra ka magkuha og stick sa bayabas nga porma nga why imo na si Jang Hawiran og maglakaw-lakaw ka sama anang nakita nimo sa video karon so ato ara nang gigamit ha for example ra para makita ninyo nga ingana di ang process ang sign or timailan nga na source sa tubig diri sa ilawom kay kanang imong gihawiran nga stick mo point siya paubos ato sa source so wala na siya nimo gituyo wala po na ni mo gipugo sa paubos kundi siya jud mismo ang pangutana nganong mainato man so kini nga practices under debate pagyapon ni hatod karon og dili ni accurate kay 80% ra ang success rate nga matud an nimo ang tubod sa ilalom pinaagi ani nga practice though walay scientific explanation nganong mo move involuntarily ang stick Paingon sa source sa tubig, pero still, ginapractice gihapon diri sa ato, ah, hantong karon. parehas sa gibuhat nila kuya diri. Water dousing rin gigamit nga teknik nila kuya sa pagbangita sa tubod, pinaagi sa stick sa balangoy sama sa inyong nagkita karon. Nadaghara dyan ang sulod sa tapay nga gipagama. Pero gusto dyan ka og accurate nga result, as in 100%, pwede sad ka mo gamit og mga device or technology para makadetect og water source sa ilalong. Pero ang nakaapan kay gasto na lagi Pwede sad ka sa mga city engineers o gasa banda ang agianan sa tubig sa ilalong. Nasa'y mga signs ba di nga possible nga naadjud kuno'y tubod sa ilalom usa na diha kining kahoy nga tubog or fig tree usa kuno lang atay mailhan nga, nga naadjud tubod, so daghan ang pamaagi para matuod nimo ang tubod sa ilalom ang lain nga pamaagi is ka nang magamit pod ka og lubi ay mo ng lubi nga imong gitongtong sa imong paad bisag wala nimo hilabti then ang sign kung nai-source nga tubig diha nga portion kay mo anam-anam -ana og pasaka ang lubi bisag wala nimo hilabti Sama anang nakita ni mo sa video ni Saka dun siya, bisag wala dun sa a. Ah, Walay scientific explanation aning mga butanga, kaya ang science, dili man mo tuuan ang mga pamaagi ha. Depindi rin sa naninyo kung unsa nga pamaagi inyong gamiton. So unta mga badi na explain ako tugtaro ninyo kung unsa ang mga pamaagi para matudan o para may bawaan nga na ay tubo or source sa tubig sa ilalong. Samot na ron na grabing inita sa panahon, tingga magyot karon ng mga tabay. Kung gusto pa kaugdugan nga kay about sa water dowsing mga badi, pwede ra ka mag-search sa internet o pwede ra sa sa mga social media platform platforms. Sama sa Facebook, YouTube, TikTok o guban pa. Basta i-search naman eh, Water dowsing. Kung nakatabang ninyo yung mga video mga badi, pwede rin ninyo i-share. Nakang salamat sa pagtanaw. Mag-update rata next video sa tabay mga badi kay grabing daghana na dyan sa tubig.